Test natin mga kalodi.
Ay, gusto ko yan, suot mo yan na naglalaba ka.
Yung maglalaba ako.
<laughs> Ayan yung katropa natin, no, sa Atelian. Tingnan mo, busy-busy, oh. Oh? Tingnan mo, seryoso. Ang mga seryoso sa buhay na yan. Oh, suplada talaga kahit sa personal. <laughs> So, ayun, welcome back sa ating channel mga katropa. Nandito ulit tayo sa Haraj, kung saan tayo namumulot. At syempre kasama ating katropa, si G Vlogger Lim.
Hello guys! J Vlogger Lim guys. Shout out po sa lahat.
Ayan.
Ayan, nagbabalik po. J Vlogger Lim, ayan sa ating pang-apat na balikbayan box.
Oo. At syempre ang ating katropa.
Hi!
Hi. <laughs> Sabay. At yan mga katropa, malapit na magsara, oh. Nag-umpisa na sila magligpit mga katropa. Ayan, oh. At abang-abang tayo mga katropa sa mga tinatapon. Abangan natin. At yan mga katropa, samahan nyo kami.
Tara guys!
Tayo'y mamulot. Bye-bye.
Mamulot tayo.
Dami, dami sapatos. Ang gaganda pa. Tapon na, tapon. Ganda na shirt, oh. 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 Oh, di ba ganda? Ganda na shirt. Hindi niya kinuha. Dami sapatos mga katropa, sayang, oh. Yan, oh. Wala mga kapares. Ito ang ganda niya, no? Ano ba yan, Vans?
Oh, yun oh, may kap. Yun yung kapares yun.
Sa kapares. Oh, yan, oh, ganda, oh. Oh. Oh, di ba? Buo pa. Ito, ito. Ay mo to. Yan, oh, Nike, oh. Yung kapares, oh. Sayang. Di ba? Yung mga katropa, ang dami na namang tapon, no? Nag-uumpisa na po. Ayan, oh. Umpisa na. Kanya-kanya na doon, oh. Ang dami nang nagligpitan ng mga katropa. Ang tagal nagligpit ngayon. 9:20 na. Ngayon pala sila nagligpit. Abang-abang tayo. Abutin na naman tayo dito ng gabi. Ayan, ang ganda. Oh. Kunin mo na. Hanap ka na ng plastic. Oh, ito. Air Force One. Ito. Oh, may shirt na tayo. Oh, Los Angeles, USA, mga katropa. Lagay natin sa bag. Ha, pantulog. Ayan yung katropa natin, no, sa Atelian. Tingnan mo, busy-busy, oh. Oh. Tingnan mo, seryoso. Ang mga seryoso sa buhay na yan. Oh, suplada talaga kahit sa personal. <laughs> Basta, basta.
Basta na.
Tayo na, Polon.
Wala pa, nag-ikot-ikot lang pa.
Ang init kasi, uwi na sana ako.
Ako ganun din ako eh.
Eh, nasa lubong ko si G-Vlogger. Balik tayo, balik tayo. <laughs> Bumalik ako. Andun na ako sa labas. Grabe, tingnan mo.
Sabi ko sa'yo, sa'yo ba ito galit ang galit? Oo nga ako nga eh.
Basang-basa na ako.
Kasi naghanap pa kami ng ano, ng cabinet.
Tingnan mo, oh. Sino kasama mo?
Umuwi na, nagbili kami ng cabinet.
Eh, ganda nito, eh.
Ganda pa ng boxer short, oh. Oy. Melon, oh, melon amoy. Oy, akin na to.
Hi!
<laughs> Shout out.
Nagkita na naman kami tong dalawa nito.
Ito. Ay mga katropa, follow nyo si ano, Ate Lian. Ate Lian Roldan. Nagparapol ka na ba?
Wala pa.
Parapol ka na, sayang. Ako, parapol ako kahapon.
Wala pa. Oo, nakita ko yung ano, iba talaga.
Ha?
Iba talaga may pera.
Wala nga, kaya nga natagalan kasi nantay ko yung sahod eh. Ayan, congrats sa nanalo, Axel James Kit. Ayan. Ito, ang ganda nito. Ayan. Ganda niyan. Ay, mga katropa, pili muna tayo. Ang dami dito. Sulong-sulo na. Sulong-sulo na Ate Lian, di nagtawag. Oo.
Akala ko na naman sino may itong suplada na to, gag.
Ang layo ko talaga. Seryoso, hindi ako pinapansin.
<laughs> Teka, magla-live din ako para kahit pa paano.
Ang ganda nito, Sarah. H&M oh. Ayan mga katropa, H&M oh. Ganda ng ano. Ala. Ay, may ano na siya, pero okay pa. Dito lang naman sa taas. Ano tayo dito? Baka meron tayong mapili ng mga magandang gamit, mga katropa. Gamit. Mga gandang mga damit. Ayan.
Haggard na.
Haggard na itsura namin. Grabe.
Ha?
Paano di maging haggard? Eh, sobrang init mga katropa. Ano, mga pambata na naman. Ayan, oh. Sayang. Oh, puro pambata.
Ini.
<laughs>
Haggard na. Oh.
Haggard na. Haggard na haggard yung ano.
Super haggard na.
Ganda ng mga pambata ate, oh. Ayan mga katropa. Meron na naman tayo napili, oh. Dito marami pa, oh. Piling-pili lang talaga. Eh, ano to? Nandun sila, oh. Ayan, sa tilian. Sasalansan na sa plastic niya. Ang dami mo nang pala nakuha, oh. Gaganda. No?
Oo, mga
Nakahangir pa nga yung iba, oh.
ayan, mga ganda pa.
Dito. Tingnan mo mga katropa, ang gaganda, oh. O, diba? Yung matatanggap nila sa balikbayan box na ipapadala natin. Nang nakikita nyo yung pinupulot namin.
Yeah, pandala.
Ayun.
Pandala.
Ang laki naman ito. Yan, panalo to. Eh, maganda yan, te. Oh. Ha? Gaganda. Oo. Yung mga Shein pa. Ang mga branded. O, mga pambata na naman, oh. Oh. Kanina walang namulot dito. Ngayon nakita, ang dami na sila nag ano. Lumad sila pita na.
Ayun o, dito tayo. Tingnan mo sila ate. Naku, ang dami. Ang dami nyo na nakuha ate. Ano, tingnan nyo. Grabe. <laughs> Ayun o. <laughs> Panalo, panalo. Grabe. Apat na.
Apat na?
Sobra. Uwi na nga, umuwi na nga ako. Babalik na ako. Kasalubong ko si G-Vlogger. <laughs> Ba't ka uwi? Balik tayo. <laughs> Balik. Pabalik ako sa... Kasi sobrang init. May baon naman akong damit. Mamaya na ako magbibihis pag ano, pauwi. Ayan, sayang pa yung iba oh. Dami. Grabe. And mga katropa oh. Ayan. Wala nang namimili. Kalat. Meron pa doon. Meron doon. So, inupo-upuan na lang nila. Wala nang namimili. Sawa na sa napipili. Mga to oh. Talagang halo-halo na. May sapatos oh. Dito oh. Ang ganda na, ay, itong ganda ng sapatos oh. Nakahalo. Ang ganda nito. Oh, Mimbor. Mimbor. Size nito. Size 37. Ito rin oh. Oh, ganda rin to. Oh. Ang kapares lang kulang. Oh, ang ganda nito. Ang pangalan nito. Oh, basta yun na yun. 35. <laughs> Di ko mabasa. <laughs> Ah, ang problema, wala mga kapares ka tropa. Dito na si mga kapares na daganan. Oh. Ganda ng jogging pants naman, no. Tingnan nyo. Oh, tatak nito. Home. 16 years. Ha? Ito, kailangan to. Ito, hinanap ko rin itong mga towel pang basahan namin sa bahay katropa. Ito, kukunin ko to. Dalhin ko to. Oh. Ganda ng mga duster, oh. Diba? Ito pa, oh. Wala lang kapares, oh. Oh, may pambata pa. Tingnan nyo naman. Oh. Oh, ano natin liyan? Oh, diba? Oh.
Ayan pa mga katropa, oh. Diyos ko, ang dami, oh. Wala nang namulot dito. Oh. Ganda ng mga pambata, oh. Red tag mga katropa, oh. Oh. Mga branded yung mga pinagtapon na. Ah, ito, sayang to, oh. Red tag. Oh. Mga apo, sa apo. Ganda. Ha? Ito mo, mga Zara pa yan, oh. Zara. Branded yung mga nandito mga katropa. Sipag lang sa pagpili. Marami kang mapipili. Yun lang talaga yung ano. Oh, ito. Pantulog. Al Hajira. Mga pantulog mga katropa. Maganda sa taglamig. Oh, mga pambata. Tapos pag naihi nito, may butas na, diretso na. Kunin ko kaya. Medyo kasya ba sa akin? Ah, kasya. Ah, meron pa siyang ano, comforter. Ha? Sanlaba lang yan. Sanlaba lang. Ito. Pipiliin na natin mga katropa yung ano. Mga gandang ano. Mga damit. Yung mga branded na damit. Gaya nito. Ganda nito. Oh. Anong tatak nito? Oh, tignan mo. MNS. Ano ba yung MNS? Mark and Spencer, di ba? Oh. Tignan nyo, ang ganda ng pambata, oh. Sayang. Sobrang liit na. Oh. Di na tayo nakaalis. Dito na tayo sa kabilang ano. Stock up tayo dito. Pero ang gaganda kasi. Ito ang ganda, oh. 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 Ganda. Oh. Kunin natin. Oh. Oh, ito pa, oh. Oh. Ganda ng mga damit. Oh, t-shirt, oh. Civic Blue. Oh. Oh, di ba? Ganda mga katropa, oh. Oh, di ba? Dami ko na namang hawak-hawak. Oh. Ganda nito.
O, diba? Wala, halukay lang tayo ng halukay. Grabe. Oh, ito na naman. Ang laki ng pantalon, no? Grabe. Tatak na to. Oh. Oh, CN pa mga katropa. 3XL. Grabe naman to. Sobrang laki. Isipin mo, 3XL. Yun, oh. Oh. Tingnan mo to. Karen Millen, oh, di ba? From England, oh, di ba? Mamahal nito na ano, oh. Mga pambabaeng pantalon. Ay, slacks. Isa-isahin natin. Maganda pag iniisa-isa. Dami tayong mapipili. Diba, mga pantulog. Oh, ganda ng mga pundaw. Oh. Ganda ng pundaw. Kunin natin. Grabe na to. Uy, tingnan mo. Ang ganda nito. H&M, oh. Ang ganda nito, ate, oh. Ang ganda nito, H&M.
Ha? Maganda to eh.
Ang ganda, oh. Oh, di ba?
Oh, kunin mo.
Sama ko to sa bagahe na nga lang. Sayang. Para maano naman yung mga sa parapol ko. Sulit. Mga branded. Oh, ito. Tingnan mo. Ang ganda ng damit na to. Oh, H&M ulit, oh. Tingnan mo mga katropa. Oh, di ba? Kunin ko rin to. Tingnan mo. Oh. Tingnan nyo naman kung sinong ano to, sinong magandang babae. Oh, di ba? Busy-busy yung ano natin. Busy-busy <laughs> yung kabibi natin. Tingnan mo naman. Malayo pa lang eh. Oh, malayo pa lang eh. Narinig ko na eh.
Hello!
Oh, tingnan mo naman.
Ayan, nilagay ko sa camera ko din. <laughs>
Oh, naka-on ba yan? Baka sabihin mo, hindi mo naman naka-record.
Lodi, magaganda to, Lodi. Oh, red tag.
Tara. Ah.
Red tag, red tag, oh.
Ara. Okay. Okay. Dito tayo, dito tayo. Dito tayo.
Ayan, ang magaganda dito, Lodi, oh.
Oh, di ba?
Oh.
Ay, si ate, ang dami na kay ate. Ang ganda ng mga pantalon, oh.
Kaya nga, oh, di ba?
Oh.
Ayun dyan.
Saan?
Oh.
Oh, ala, ayaw ko
Oh, binibigyan pa tayo. Ate, oh. Sayang.
maganda.
Wala na akong plastic ba eh.
Wow.
Sayang kasi.
Nasaan na ba yung kasama ko, ma?
<laughs> Ang dami.
Ay, Ate Bestie Bunny, kasya sa'yo to.
Ah, ha?
Sabi mo, kasya sa'yo.
Ay, oh, thank you.
Ay, ay, teka ate.
Ay, sa'yo, sa'yo.
Gusto ni ate.
Ate?
Ayan, oh, welcome.
Ah! Ay, ang ganda nito, oh. Oh, ang ganda, oh. Ah.
Kulay blue.
Wow.
Ang mga pantalon, no.
Tayo sa ano, ah.
Ha?
Oh, swerte tayo sa magandang place. Oh, H&M.
Eh, doon nga, sulong-sulong ko doon. Diyos ko.
H&M, saan, saan?
Doon.
Ikaw kanina?
Oh, puro H&M nakuha ko.
Ay, swerte mo ah.
Tapos ano?
Wala, ito yung paborito ko, Dear and Dear.
Oo, yung mga Zara, hindi ko na kinukuha.
Bakit?
Ha?
Bakit?
Hindi maganda. <laughs> Alam mo na, maganda pinipili natin ngayon.
Ah, kaya nga, no?
Siyempre, para sulit yung makakatanggap ng parapol natin. O, di ba? Gaganda ito.
Sino kasama mo, Lodi Bro?
Gaganda mga katropa. Kunin natin. Ha?
Ay, Lodi Bro?
Hindi pa. Mamaya na ako mag-live.
Ala, bakit naglalakad yung helicopter?
Ang ganda nito, oh. Mga tinatapon, namamahal kaya to.
Yehey! Shout out!
Mga pang-fashion, no? Oh.
Si Lodi Bro ka Angel.
Ah, wag na to.
Oh, ala, kunin ko lang ito. Ang dami, ang gaganda dito ah.
Ha?
Ang gaganda dito, no?
Gaganda nga.
Oo. Oh. Oh, ala, kuya.
Oh, binibigay pa sa atin, oh.
Kaya nga, hinahagis ko ni kuya.
Ang ganda nito, oh. Sayang, oh.
Oh.
Mga pang ano, mga pang gown, pang ano, pang Flores de Mayo.
Oh. Oh. Flores de Mayo.
Tingnan nyo naman.
Sinong nanalo dun? Nanood na ako. Akalahan na kaya ano ka na, patapos ka na pala.
Oo.
Sinong nanalo dun, bro?
Si ano, ay tingnan mo, Forever Young, Forever Young, Forever 21, oh.
Kaya nga.
Si ano, si
Tama ni ano, yung face mo kabayan, <laughs> nakita na sa camera ko.
<laughs>
Hindi ate lang.
ano, si Axel James Kit.
<laughs> Sino hindi? Wow.
Uy, oh, tingnan mo, Pull and Bear, oh. Oh.
Uy, hindi ko nakita yan ah.
Oh, ganda ng Pull and Bear, oh.
Oh, Zara, oh. Ang ganda niya mga Zara. Oh, ito naman.
Di ba?
Oh.
Sulit.
Ay, kunin ko to pambata. Magaganda yan. Suot. Oh, to. Oh, wow. Oh, pambahay. Ang ingay ko na naman.
<laughs>
Oh, ito, Lodi, oh.
Ah.
Oh, alam mo to, Lodi, pag sinuot ko to with belt, ah, baba. Tingnan mo pag Sabado, makikita mo na to suot ko.
Oh. <laughs>
Oh. Oh. Ay, kunin ko to.
Ang ganda nito.
Aray, aray.
At tingnan mo, oh, message.
Saan, saan? Oo, kinukuha ko mga ganyan. Oh, ang dami.
Dami dito ah. Oh, ito. Ala, puro dress. Ay, kunin ko dress.
Ito, ganda nito. La, dami maganda.
Oh, kunin ko lang ito. Ay, dami dito ah.
Oh, tingnan mo. Oh.
Di ba?
La, sulit.
Ito rin sa pa.
Panalong panalo tayo dito.
Ala! <laughs> Ako na natin sa akin.
Ha? O, tingnan mo naman mga tatag, mga katropa, oh. Bayro. Oh.
Yan.
O, di ba? Kunin natin, sayang.
Ano? Ito makita tayo ng oh, yan.
Oh.
Kita natin si... Oh, may belt ako. Ay, wala.
Ito pa pang ano, pang robe, pantulog.
Oh, ito. Ano to?
No?
Ano ba to? Para saan ba to? Oh. Ate daw. <laughs>
<laughs> Ano? Eh,
Tinapon niya sa lupa. Huwag daw tayo lumapit sa kanya.
gaganda. Gaganda nito, oh. Max pa, oh. Tingnan natin kung maganda to. La.
Gaganda, oh. Wow. Oh, maganda.
Sulit.
Ay, gaganda talaga.
La.
Oh. Oh. Ala, kunin ko to. Ang swerte natin dito. Ito pa, ito. Ito, ala, maganda to.
<laughs>
Saan saan pa, Lodi? Hindi na tayo alis dito?
Hindi na, ah.
Gaganda ba? Hindi na ako makahinga sa ano ko, face mask ko. Ang galing ko na muna.
Ito bagay sa'yo to.
Saan? Oo nga.
Pag nagsuot ka ng ganyan.
Ay, thank you.
Ang ganda.
Oh, ay.
Oh.
Ganda, thank you, Lodi bro. Sa Angel.
Ayun. Welcome, welcome.
Pambalot ko ng ano, ng mga pinggan. Kasi mamaya, gagawin ko ito. Okay, rin ko pambata. Oh, may bago pa akong belt bag.
Diba? Grabe. Tingin nga, bagay sa akin yan.
Yeah, ito yun.
Hindi mo ko binili.
<laughs>
Hindi mo ko binili.
Napulot ko lang to.
Oh, tingnan mo.
Oh, saan?
Oh, ikaw lang ba may there and there?
Ay, ganda. Ay, kunin ko lang to, Lodi.
<laughs>
Ganda. Ito, yellow. Kasi paborito daw ni Chris yung yellow na duster.
Oh.
Yellow. Oh, kunin ko lang yellow.
Ito nga ako banda, ayusin ko lang to.
Yan, nakarami na si Lodi bro.
Kita mo si Besti Bahadi, oh, mga katropa. Punong-puno na naman. Sulit, oh. Andun, ang dami maganda. Oh, okay.
Ito tayo.
Panubos na ni Ate Besti Bahadi.
Ay, ito. Ala, nakakuha na naman ako, Lodi.
Ano yan? Ay, ang ganda niyan.
Aha. Yehey. Oh, oh, nandun ka na sa likod ng camera ko.
Ito, ang ganda ng tila nito. Oo nga naman, no? Ay, shout out nga mga kabibi.
<laughs>
Ayan. Welcome back sa ating channel, no? Ito, busy-busy talaga kami. Busy-busy sa Ano, kaukay, ukay-ukay talaga. Itong literal talaga na ano, na nangukay, libre lang. Libre lang talaga, walang bayad.
Kaya nga.
Uy, tingnan mo, pinamimigay pa sa amin, no? O, di ba? Yan, shout out doon sa ating mga kabibi.
American Eagle ay.
O, tingnan, no? Mga branded pa.
American Eagle.
Tingnan mo naman. O.
O, ano to?
Yung mga katropa, oh. Tingnan mo, Shein, oh. Tingnan mo, mga tinatapon, oh. Tingnan mo, katropa, ang mga kabibi, tingnan mo. Ayan, oh. Shein, oh. Shein talaga, oh. Diba? Grabe. Gaganda ng mga tapon. Di na ako nakaalis sa iba-iba pa. Pares to uniform, para uniform yan. Napunta sa iba. Na-stop na kami dito.
Ang ganda, dami ko nakuha dito, Lodi.
Yan. Yo, dito. Sulong-sulo naman ni ate dito. <laughs> Tingnan mo. Shout out dan kay ate. Tingnan mo naman. Walang namili dito.
Wala. Umalis na.
Mga pambata karamihan.
Puro pambata.
Oo. Mga pambata, oh. Mga maliliit. Ayan, oh.
Pambata na maliit.
Puro maliit. Oh, di ba? Uy, ganda nito, oh. Sayang. Oh, di ba? Gaganda. Dami pa, mga pambata. Grabe, ang gaganda. Sayang. Sayang mga katropa. Yan. Ito, naka isang plastic naman tayo. Oh, ito. Pang ano na, iniipon-ipon na naman natin to para sa susunod na ano, para apple natin. Di ba? Oh, gaganda nito. Kasi maganda yung ano, mga damit ngayon. Gaganda ng mga tapon ngayon mga katropa. Ayan, oh. Doon sila ate, marami pa mga katropa yun, oh. Dami pa doon. Daming tapon, dami. Kaya mo sa ate Kabibi, talagang ayaw paawat yan. Talagang pili ng pili.
Test natin mga kalodi.
Ay, gusto ko yan, suot mo yan na naglalaba ka.
Yung maglalaba ako, ala!
<laughs> Shout out! Ayan, yun mga katropa. Ayan, sulit ang pulot natin dito sa damitan. Ayan, pagkatapos nito, pupunta tayo sa babasagin mga katropa. Ayan, sulit na tayo dito. Napakarami na. At hanggang dito na yung vlog natin sa damitan mga katropa. Papunta naman tayo sa babasagin. At yun, maraming salamat sa support at sa walang sawang pag-support sa inyo mga katropa. Hanggang dito na lang. Bye-bye.